Bakit nagawa ni Jehoram ang masama sa paningin ng Panginoon? Dahil ang anak na babae ni Ahab ang naging kanyang asawa. Ilan ang kabiyak at ilan ang mga asawa ni Solomon ayon sa kasulatan? 700 mga asawa at 300 mga alipin na babae. Ano ang nangyari nang manalangin ang mga mananampalataya sa mga Gawa Kapitulo 4? Nanginig ang lugar na kanilang pinagsama at napuno ng Espiritu Santo. Anong pangalan ng hari ng Assyria ang binayaran ni Menahem ng 1,000 talento ng pilak upang patatagin ang bansa? Pul. Sino ang tunay na propetang tinawag ni Jehoshaphat na hindi gusto ni Ahab? Si Micaiah. Sino ang humiling ng ulo ni Juan Bautista na ilagay sa isang salon, plato? Herodias. Mula kanino natanggap ni Paul ang kanyang tungkulin bilang lingkod ni Kristo Jesus para sa mga Hentil sa pangangaral ng Ebanghelyo ng Diyos? Mula sa Diyos. Ano ang unang utos na tinanggap ni Moises sa bundok Sinai? Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Saan inilagay ni Hiram ang malaking palanggana, ang dagat, sa loob ng templo? Sa kanan, timog silangan. Sino ang ama ng lalaking kumuha at nagkasala kay Dina? Hamel. Saan nakikipagdigma noon ang hari ng Assyria nang magpadala siya ng ikalawang sulat kay Hezekias? Sa Libna. Saan sinabi ni Esteban na unang nakatagpo ng Diyos si Abraham? Mesopotamia. Aling pangkat ng mga Hudyo ang nagtanong at nagpahayag na walang pagkabuhay na mag-uli?
Mga Seduso. Sino-sino ang sinabi na ibinigay ng Diyos ayon sa Juan Kapitulo 3 versikulo 16? Ang kanyang bagtong na anak. Kung ang ating kawalan ng katwiran ay nagpapakilala ng katwiran ng Diyos, masasabi bang di matuwid ang Diyos? Paano tumugon si Pablo? Hinding-hindi. Nasaan ang pangako na ang kapayapaan ng Diyos ay mag-iingat sa inyong mga puso at pag-iisip? Mga Filipos Kapitulo 4 versikulo 7. Sino ang sasambahin ng mga bansa ayon sa propesya ni Sofonias? Ang Israel. Saan inilagay ang dagat sa templo ni Solomon? Sa harap, sa kanlurang timog silangan ng templo. Aling kabanata sa Lumang Tipan ang pinakamalinaw na nagpapahayag tungkol sa pagdurusa ng Mesiyas? Isaias Kapitulo 53. Anong pangyayari ang naglantad sa Iglesia ng Jerusalem at nagpahimlay sa mga mananampalataya sa iba't ibang lupain noong unang panahon? Pagpapahirap at pagpatay kay Esteban, pagkamatay ni Esteban. Ano ang mga pangalan ng dalawang haligi na itinayo sa harap ng haligi ng templo ni Solomon? Kanan, Jachin, kaliwa, Boaz. Anong katawagan ang ibinigay sa mga hindi sumali sa paghihimagsik ng kanilang ama sa pag-aalsa ni Kore at hindi namatay? Mga anak ni Kore. Ilang araw ipinagdiwang ang kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa sa panahon ng Paskua? 7 araw. Sino ang bumasag ng mga bato ng 10 utos sa Exodo? Moises. Saan naruroon ang mga pastol nang marinig nila ang balita ng kapanganakan ni Jesus? Sa mga parang. Anong pangyayari ang inilalarawan sa unang Korinto na mangyayari biglaan, sa isang iglap? Ang pag-akyat, rapture. Kanino iniatang ni Jesus ang kanyang ina Maria habang nasa krus?
Apostol Juan. Sino ang nagsasabing nagpapalabas ng bango ni Kristo ayon sa Ikalawang Korinto? Mga mananampalataya. Anong punong kahoy ang kinauupuan ni Nathaniel nang una siyang makita ni Jesus? Puno ng igos. Ano ang huling tagubilin ni Pablo kay Timoteo sa Ikalawang Timoteo? Lumaban sa mabuting pakikibaka ng pananampalataya. Sino ang gumulong ng bato mula sa pintuan ng libingan? Anghel. Bakit sinaway ni Jesus ang mga Seduso? Ano ang hindi nila nalalaman? Dahil hindi nila alam ang mga kasulatan at ang kapangyarihan ng Diyos. Ano ang hiling ni Pedro nang makita niya si Jesus na naglalakad sa tubig? Pahintulutan mo akong lumakad sa ibabaw ng tubig. Ano ang gampanin ni Benaya nang itinalaga si Solomon bilang hari? Pinamunuan ang hukbo at nagsilbing tagapagtanggol ng hari. Sino ang kasama ni Adonias sa kanyang panlilinlang, ang pinuno ng hukbo at ang pari? Joab at Abiathar. Anong mga ibon ang nagdala ng pagkain kay Elias sa tabi ng ilog Cherith sa panahon ng tagtuyot? Mga uwak. Ano ang pag-iingat na katuwang ng pag-ibig ayon sa Unang Juan? Pagsunod sa mga utos. Ilang araw nagpagtay at nag-ayuno si Jesus sa ilang? 40 araw. Ano ang sinabi ng Diyos nang tanungin ni Moises ang kanyang pangalan? Ako ang umiiral. Sino ang naghandog ng unang handog na hain ayon sa Genesis? Abel. Salamat sa panunood. Ibahagi ang inyong mahahalagang puna at kaalaman sa Biblia sa mga komento. Ang pag-subscribe at pag-like ninyo ay malaking tulong para makagawa pa kami ng mas marami pang Bible quiz.